At ang ilan nating kababayan dito
Tuyo kay turog si Fra. Taon ka na?
at Tausug.
Ito.
Ang iba, galing pa sa malalayong isla.
Kad ko be.
Ng mga health worker at mga bata.
Tayo ba?
Posible magtayo.
Dapat dito sa Malayo.
Sa
Malayo talaga.
Dahil nakagisnang magpalipat-lipat ng tahanan, madali rin silang mabulabog ng gulo at sigalot. Kilala mula nang magpasya si Joe na lumipat sa Panggungan kasama ang kanyang pamilya. Mahirap na raw kasing mangisda sa paligid ng Bongao, ang kabisera ng Tawi-Tawi, kung saan sila naninirahan noon.
Oo, farmer namin. Maliit pa kami, alam na namin yan. Oo. Kasi kinukwento kami ng mga magulang namin.
Kilala ang mga Badjao para sa kanilang galing at kaalaman sa karagatan. Pero pagdating sa edukasyon, tila nahuhuli sila. Batay sa mga pag-aaral, ang mga Badjao ang may pinakamababang basic literacy sa buong bansa. Tinatayang isa lamang sa tatlo ang marunong magbasa at magsulat. Sa komunidad na ito, si Joe ang may pinakamataas na pinag-aralan.
Ganda oh.
Hanggang anong grade ang anong level ang tinapos mo? Ah, fourth year. Fourth year? Ah, umabot ka ng fourth year.
Oh.
Doon, hanggang doon natapos ko. Mm.
Mm.
Doon, doon ko na tinapos kasi naawa ko sa mga magulang ko. Mm. Kasi grabe yung hirap namin. Kaya tinapon namin doon.
Fourth
Dahil na rin sa kanyang abilidad na magsulat at magbasa, hinirang si Joe bilang pangalawang lider sa Panggungan. Pero paano na ang susunod na henerasyon sa liblib nilang paraiso?
Hindi na
Minsan nang nagtayo ng maliit na paaralan sa Panggungan ang isang non-government organization. Pero dahil daw sa kakulangan ng suporta, napilitan rin niya itong isara.
Ito yung classroom mo dati. Sayang ano, hindi niyo talaga ito nagagamit. Hindi na po. Taon na lumipas bago niyo nagamit. Mga sampung sampung na lumipas hindi na. Anong tinuturo dito dati? Nasa eskwela. Iba pagsulat yung mga ano, yung A B C D, Bakada, yun ang tinuturo dati.
Bro, kung ano karalagbay natin. May pa.
Bilang bahagi ng kanilang civilian